Dahil wala sina Steph Curry at Chris Paul, ang Warriors ay nagmistulang isang koponan na wala sa ayos noong laban nila sa Sacramento Kings. Ang Warriors ay down ng as much as fifteen points sa first half, ngunit nakarally at naitabla ang laro sa fourth quarter. Mula doon ay pinagbutihan ng batang players ng Golden State ang laro, at tinapos ang gabi na panalo sa home court ng Kings. Ang twenty-eight points ni Jonathan Kuminga ay nanguna sa Warriors, at siya ngayon ay nag-a-average na ng twenty-six points sa preseason. Umiskor naman si Andrew Wiggins ng twenty points sa loob lamang ng twenty-two minutes at nagdagdag si Klay Thompson ng twelve sa loob ng seventeen minutes. Hindi naglaro si Thompson sa second quarter. Sina Lester Quinones at Moses Moody ay may pinagsamang score na thirty-four points mula sa bench. Sa ikatlong sunod na laro, nakahanap si Kuminga ng mga paraan upang makakuha ng puntos. Gayunpaman, ang kanyang twenty-six point performance ay hindi gaanong mahusay kaysa sa ginawa niya sa kanyang unang dalawang laro. Overall, nag-shoot siya ng seven of eighteen, at one of four sa tres. On the positive side, si Kuminga ay nakapwersa ng mga foul kung kaya't seventeen times siyang napunta sa free throw line. thirteen doon ang kanyang na-shoot. Walang Curry, walang Paul, walang Draymond Green at walang Cory Joseph. Iyan ay maraming tulong at maraming basketball I Q na kinuha mula sa isang koponan, at ito ay malinaw na nag-reflect sa game. Ang Warriors ay nag-record lamang ng anim na assist sa unang quarter. Sa kabilang panig, ang star point guard ng Kings na si De'Aaron Fox ay may apat na assist na agad sa opening quarter. Anong masasabi niyo sa performance ng supporting cast ng Warriors? Let me know sa comment section. Nagustuhan niyo ba ang video? Please like and subscribe naman dyan.